Hello everyone! Welcome back to our channel again. So for today's video, dahil nag-babysitting po ako ngayon sa aking mga alaga and uh, wala nang magawa, gagawa muna ako ng content para sa inyo mga palangga. So uh, yung pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa kung paano ako rito nakapunta sa Canada. two thousand six, pumunta po ako ng Hong Kong at uh, Chinese po yung amo ko doon. At sa kasamaang palad po, after twenty days, at uh, uh, binreak ko po yung contract ko dahil one time pumunta kami ng uh, may tour kasama sila at yung bata. At uh, accidentally na umihi yung bata sa pants niya at galit na galit siya sa akin. Siyempre yung bata nasa potty train siya, hindi mo yan ma- Uh, avoid na talagang may mangyayaring kanyang mga insidente. So galit siya at uh, syempre sinapak niya ako sa ulo. So agad-agad tumawag ako ng pulis dahil ayoko namang lumala pa. Yung pulis nagresponde. So dinala ako balik doon sa uh, city. And uh, after that, uh, nagkasuhan pa kami dahil syempre kailangan ding bayaran niya ako kahit papano, right? Dahil kasalanan niya na dapat pwede naman niya akong pagsabihan, pero yung ginawa niya ay parang sinaktan niya ako. And it's my first time na mag-abroad po, guys. I was twenty-six years old at uh, syempre, um, first time mo, medyo may takot ka, may kaba, kung ano na, ano-ano na lang yung nasa isip mo. Syempre, twenty days ka pa lang at yun yung mangyari sa'yo, parang may uh, trauma na nangyayari sa buhay mo, right? So, yung iniisip mo lagi doon yung safety mo. So, moving forward, um, nanalo po ako sa, ano, sa kaso dahil nga tinulungan ako ng uh, Hong Kong Labor sa Hong Kong. So, nakakuha ako ng konting amount din. At, uh, yeah, and bumalik na naman ako sa Hong Kong. Uh, after one year, nag-process na ako dito papuntang Canada. So, madali lang guys yung pagpunta ko rito dahil nandito na yung aking kapatid. Meron siyang anak at pamilya. So, yung ginawa niya, ko, uh, kinuha niya ako bilang nanny niya para mas mapabilis yung proseso. So, um, after na nag-apply ako, after one year, um, nakuha ko yung visa ko ng, uh, I think, uh, three, four weeks. After four weeks ng apply ko, nakuha ko yung aking visa. So, madali lang talaga noon. That was two thousand eight, guys. So, wala pang kahirap-hirap na mag-apply kung galing ka ng Hong Kong. So, dumating ako rito Um, medyo sa akin, medyo madali yung buhay ko dahil nga nandito na yung ate ko. So hinanapan niya ako ng uh, trabaho, yung mga extra, at um, lalo na yung cleaning, um, medyo mahirap na trabaho, kahit malamig, i-ano mo yung uh, talagang mag-struggle ka, of course, para naman sa ano ng family mo. So yun guys, after two years na nakuha ko yung aking uh, uh, work permit, um, kinuha, nakuha ko na rin yung family ko. Pero, um, syempre, dati, hindi naman madali lahat yung pag-process ng family back home na kukuhanin mo rito. Yung nangyari, merong Yolanda dati, and then yun at na-expedite yung kanilang papel para ano um, makapunta rito. So yung ginawa ko para ma-expedite yung papel nila, gumawa ako ng sulat sa immigration na affected yung aking family. And praise God, na-approve po sila after um, one month na nagsulat ako sa kanila, may response kaagad yung ano, yung uh, immigration. So, yun, nung nandito na ako, balik tayo sa nandito na ako, sabi ko sa kapatid ko, um, ayoko munang, ayokong tumira dito sa Canada. Gusto ko, after ten years, sabi ko, uuwi na ako sa Pilipinas dahil sabi ko, ang hirap talaga rito ng buhay. Kailangan mo talagang mag-sakripisyo, ganun-ganon. Pero, pag nandito na pala yung family mo, um, lahat gagawin mo para sa family mo. Um, dumating dito yung asawa ko at anak noong two thousand fourteen at uh, sa awa ng Panginoon, naka, ano rin kami, naka, nagkasama rin kami lahat. At uh, dahil din sa kapatid ko at uh, kuya ko, sa brother-in-law ko, dahil at sa mga anak din nila, dahil sa kanila, nakapunta rin ako dito at sa tulong din ng Panginoon. Kaya uh, kayo guys, kung may mga plano kayo sa buhay, meron kayo mga um, goal sa buhay, kahit anumang uh, pagsubok yung mararamdaman niyo or maranasan niyo, huwag kayong gumive up. Dahil syempre, andyan lang po yung Panginoon na naka, uh, uh, abang sa inyo. As long na andyan yung tiwala niyo sa Kanya. Huwag lang po kayong bibitaw dahil kung talagang malaki yung pangarap mo, hindi ka uh, kaagad magi-give up.
Dahil alam mo na kaya mo, na alam mo na andyan yung Panginoon na tutulong sa iyo, na syempre yung isipin natin yung pinagdaanan natin na buhay, you know, kasi alam natin sa Pilipinas, sobrang hirap talaga. Kahit ano man yung uh, uh, trabaho mo doon na maliban sa mga professional. Syempre ako, dahil dalawang taon lang naman yung natapos ko, ano yung trabaho makikita ko sa Pilipinas? Syempre, uh, ano lang ako, oh, magiging sales girl ako sa, sa S M, apat na, na buwan. Pero yung iniisip mo na paano mo maibigay yung uh, pangangailangan ng anak mo dahil nga sa sobrang mahal ng mga bilihin, yung sahod mo maliit lang, hindi balance kung baga. So, yan, huwag lang kayong gumive up sa mga plano nyo sa buhay dahil lahat ay may hangganan at may katapusan at magiging success din kayo sa inyong uh, mga plano, mga uh, palangga. So, yun lang muna yung ating uh, topic sa ngayon dahil uh, papatulugin ko pa yung aking uh, pangalawang alaga dahil tatlo sila guys. So, kailangan mong i- isa-isahin na ilagay sa, sa bed kasi um, meron silang time talaga na umakyat sa bed nila. Pero hindi naman sila mahirap patulugin. Ma- ma- madali lang sila talaga patulugin, as in, hindi mo na sila kailangan i-ganyan-ganyan lang. Pag sinabi mong umakyat sa taas, aakyat sila, mag-brush sila ng ngipin nila, and then magbihis sila, and that's it. And then magbasa sila ng libro, and that's it. So, madali lang talaga, walang pahirapan pagdating sa tulog dito sa mga alaga ko. Kaya nakaka-bless yung um, amo ko dahil ano, yung pati mga alaga ko dahil nga uh, parang hindi ka na nahirapan lalo na sa uh, tulog time, right? So, yun lang muna guys dahil tulog na yung bunso ko, yung bunso kong alaga, yung pangalawa, i-ano ko na, ilagay ko na sa bed. Uh, eight o'clock na, at saka yung panganay, yun, siya na mismo yung mag-ano doon sa sarili niya dahil walong taon na siya eh. So, thank you so much guys for watching and see you in the next video. Bye!